So ano ba ito po mga bago or yung mga changes, especially pagdating po sa paghuhulog, no, na ito po mga regular savings at pagtataas po na ito pong minimum savings po natin. Alam nyo, noong last year, 2024, pagsapit po ng buwan po ng Pebrero, ay dyan na po talaga nag-umpisa ito pong pagtaas ng buwan ng hulog for regular savings. Yung mga kapwa manggagawa po natin, siguro mapapansin po ninyo with your payroll, with your payslip, naka-indicate naman po kasi dyan, no, yung mga naikakaltas, ano po na kumbaga naibabawas pagdating po sa mga binabayaran po natin for Pag-IBIG. Kasi ang Pag-IBIG, ang SSS, ang PhilHealth, automatic yan, mga kabombo, yan, mga kabombo. Pag once na kayo po ay employed na, di ba, meron, napapansin po ninyo, may mga kaltas po tayo dyan. Ibig sabihin lamang po niyaan, mga kabombo, kahit man po tayo po ay nakakaltasan, sooner or later, pwede rin po nating mapakinabangan po dyan. So, tinataas po ito pong buwan ng hulog sa regular savings para po sa mga miyembro at maging ito po mga employer. So, mula po 100 pesos bawat isa, eh naging 200 pesos na ngayon. Kasabay po nito, naging 10,000 pesos na rin ito pong maximum na buwanang kinikita na ginagamit po sa pagkalkula, mga kabombo, especially ito po mga naihuhulog mula po sa dating 5,000 pesos lang. So, kumbaga, pumatong, dumoble po ngayon yaan. And yung mga mahilig din po mag-loan, lalo na kung may mga emergency purposes, mas mataas na rin po ito pong loanable amount for multi-purpose loan at mas madali din po ito pong eligibility po nito. So mula po May 16 ngayong taon 2025, ang good news po dyan, pinalaki na rin ito pong pwedeng mahiram sa MPL mula po sa 80% na ito pong regular savings ng isang empleyado. Narito, pakinggan at panoorin po ninyo, mga kabombo, ito pong bahagi po ng pahayag ni Jack Jacinto, ang Vice President for Public and Member Relations Group ng Pag-IBIG Fund.
Pangunahin na riyan yung mga benepisyo natin sa pag-iipon, yung ating mga programa sa pag-iipon at maliban diyan at kasing halaga niyan ay yung mga programa natin na pautang sa pabahay sa ilalim po ng Expanded Pambansang Pabahay para sa Pilipino o Expanded 4PH Program ng ating Pangulong Marcos. Alam ho ninyo, sa Pag-IBIG Fund, eh, yun po ang aming mandato. Ang mandato po namin ay makapaghatid po ng mga programang paipon para sa mga manggagawang Pilipino na aming miyembro.
At sa tulong po ng pinagsama-sama nating ipon ay makapaghatid po tayo ng mga murang pautang para sa pabahay. Ang miyembro po, ang sakop po ng Pag-ibig Fund na mga miyembro ay lahat po ng manggagawang Pilipino na kumikita ng at least 1,000 pesos per month. So sa mga lahat po ng nanonood, alam ko po marami po tayong nanonood ngayon ng mga kawani ng pamahalaan. Eh yan po ay alam po natin, sabi nga po nila ano, hindi na po dapat pinoproblema ang Pag-ibig dahil ito po ay kusang kinakaltas, no? So iyan po ay yan pong hulog po ninyo sa Pag-ibig na nakikita ho ninyo sa inyong payslip, sa inyong payroll, yan po ay pera po ninyo, yan po ay ipon ho ninyo sa Pag-ibig Fund. Yan po ay para sa mga empleyado. Para po naman sa mga nanonood natin ngayon na mga self-employed individuals, sakop din po kayo ng Pag-ibig Fund sapagkat ang mga may sariling negosyo, may sariling propesyon na kumikita ng at least 1,000 pesos per month, sakop din ho yan ng Pag-ibig Fund membership. At kung kayo ay miyembro ng Pag-ibig Fund, eh kayo rin po ay makakatamasa ng mga benepisyong hatid po ng Pag-ibig. Pangunahin na riyan.
Yan, mga kabombo, ito pong naging bahagi po ng pahayag na ito pong si Jack Jacinto, ang Vice President ng Public and Member Relations Group ng Pag-ibig Fund.